Higit kalahating bilyong piso ang halaga ng art collections ng G S I S. Para daw makadagdag sa pondo, balak na nila itong ibenta. Pero payo ng ilang mga historian, dapat maghinay-hinay ang ahensya. Ikwento mo kung bakit, Gerard de la Peña.
Ito ang obra ni Juan Luna na balak ngayong ibenta ng G S I S. Apatnapu't anim na milyong piso mula sa pondo ng ahensya ang ginastos. Maibalik lang ang obra sa kamay ng gobyerno. Dating hawak ng isang pamilya Lim ang one hundred ten-year-old na painting, pero isinubasta ito sa Christie's Auction House sa Hong Kong noong two thousand two. Ngayon, plano na ng G S I S itong ibenta kasama ang ilan pang mga mamahaling art collections nila.
I think the art collection of G S I S has always been a, a source of concern to our members, uh, because I guess some of them feel that, uh, uh, it is not an asset that should be invested in.
Sa tansya ng G S I S, aabot daw sa higit kalahating bilyong piso ang halaga ng kanilang art collection. Pero ang pinakamahal dito, ang Parisian Life ni Juan Luna. Bukod kasi sa isinasalarawan ng painting kung paano pinabayaan ng mga Kastila ang Pilipinas noong eighteen nineties, ito lang daw ang bukod tanging gawa ni Luna na may pinta ng kanyang mukha. Balak na nga ipagbili ng G S I S ang painting na ito na gawa ni Juan Luna na nagkakahalaga na ngayon ng two hundred million pesos. Itinuturing itong isang important cultural property ng Pilipinas, pero walang nakikitang problema ang pamahalaan kung sakaling matuloy nga ang pagbenta dito.
You have to reimburse.
Para sa G S I S, malaking investment ang ginawa nila nang bilhin ang obra. Sabi ng National Museum, pwede naman daw ibenta ng G S I S ang obra kahit sa mga banyaga. Yun nga lang, hindi ito pwedeng ilabas ng bansa.
Ang movement nito is controlled by the government, no? So if you want to export this outside of the country, it is only on temporary basis and only for two purposes, for exhibition and also for scientific study.
Pero panawagan ng mga dalubhasa sa kasaysayan, pag-isipan munang mabuti ng G S I S ang plano, lalo't napakahalagang parte ng ating kasaysayan ang obrang ito. Gerard de la Peña, News five.
Naging abala na naman ang mga bumbero kaninang hapon dahil sa sunog na